Day six. Stranded pa rin po kami at ayan pa din po yung Argo ship.
Yung huli ng isda niya.
Hindi pa rin po nagbabiyahe. Kaya stay pa rin po kami dito sa isla ng Sibato, Caluya, Antique. I hope so. Tomorrow will be another day, Chos. Sana bukas magbiyahe na siya papunta ng ano, ano ba yung kasunod na isla na pagbabiyahean nila? Para makauwi na kami. Ayan po. Para makauwi na kami. Stranded pa din. Pero okay lang naman po dahil safe naman po dito sa lugar. Mababait naman po yung mga tao, peaceful naman po, at saka fresh po yung mga, mga isda. Fresh naman po. Safe naman po kami dito sa lugar. Kaya lang, yun lang, matagal na talaga kami dito. Okay lang sana kung ako at saka ilang kasama ko, walang masyadong obligasyon sa buhay. Kaya lang, yung ibang kasama po namin na ano ay kinakailangan mag-aral. Kaya hopefully tomorrow mayroon ng biyahe para naman po makapunta na kami ng Mindoro at makabiyahe na po pa pauwi ng Bulacan. Ayan. Ganyan talaga yung buhay sa palaran. Hindi inaasahan. Kailangan lagi kang handa, lagi kang uh, prepared sa mga mangyayari o magaganap. Kung hindi lamang may kasama, kung estudyante, wala naman pong problema, hindi naman po ako naiinip at hindi naman po ako nahirapan. Kaya lang may kasama po akong anak na mag-aaral, kaya medyo nagwo-worry din po ako. Ayan guys, masarap naman po dito dahil sariwa yung mga isda, maganda yung tanawin, masarap mag-ikot sa buong isla. Ayan. Pero alam ko po, may plan si God, kaya po hindi pa po kami nakakaalis dahil marahil iniaadya niya po kami sa anuman pong kaham-, kapahamakan na pwedeng mangyari dahil may mga bagyo nga pong uh, dumating. Siyempre, si Franco, si Hana, at saka si, ano pangalan ng isang bagyo? Tatlo eh. Yan, hopefully tomorrow kalmado na rin po yung alon sa ibang lugar o sa ibang dadaanan ng barko para po mapayagan na po ng Coast Guard makabiyahe po ang Argo shipment para po kami ay mabalikan na dito at mahatid na po ng San Jose, Mindoro. Guys, pahelp naman mag-pray. Thank you po sa inyong lahat.